Oh, mga boss, nandito ako sa Barangay Dumrog sa bayan ng General MacArthur sa Eastern Samar. Malayo-layo yung bayan na to dito sa Eastern Samar. Oh, magtatanong-tanong tayo kung mas mura ba yung mga bilihin dito kumpara dyan sa N C R. Oh, sige, kasama ko si Ate.
Si Emma Abendaño,
Oh, Ate Emma. Ate Emma, magkano ang kilo ng bigas dito? Yung maganda-ganda.
mga fifty-eight,
Oh, fifty-eight pesos ha. Magkano naman po itlog?
eleven ang isa,
eleven isa. Magkano naman kilo ng baboy dito, Ate Emma?
three twenty,
three twenty. Eh yung kilo ng manok, magkano, Ate Emma?
nasa nine, one ninety-five,
one ninety-five. Eh magkano naman minimum wage dito, Ate Emma?
mga three fifty yung mga labor natin, tapos yung may mga skilled, mga five hundred, ang ganyan.
Yeah. Oo. Oh, kasama ko naman ngayon si Ate.
Glenn.
Ate Glenn. Ate Glenn, ano masasabi mo sa sinasabi nila na mas mura mabuhay sa probinsya kaysa sa N C R?
Parehas lang.
Bakit mo nasabi, Ate, Ate Glenn?
Kung ano lang ginagawa doon, yun din ang ginagawa dito. Kung anong binibili doon, binibili dito. Pagkain doon, pagkain din dito.
O, nasa na yung mga nagsasabi na mas mura mabuhay sa probinsya kaysa sa N C R? O, General MacArthur na to sa Eastern Samar, oh. Alam nyo ba mga boss na yung General MacArthur sa probinsya ng Eastern Samar ay isang fifth class municipality? Ibig sabihin, isa yan sa mga relatively mahihirap na bayan sa probinsya ng Eastern Samar. Pero kita nyo, kahit fifth class municipality yung General MacArthur sa Eastern Samar, hindi naman nalalayo at halos parehas yung presyo ng mga pangunahing bilihin kumpara sa National Capital Region. Pero kahit halos parehas yung presyo ng mga basic and primary commodities, gaya ng bigas, gaya ng baboy, gaya ng manok, eh yung minimum wage ng mga manggagawa eh sobrang baba. Ayon nga mismo sa National Wages and Productivity Commission, up to four hundred five pesos lang ang minimum wage na natatanggap ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ibang usapin pa kung sumusunod naman talaga sa minimum wage yung mga employer ng mga manggagawa. Kaya mga boss, walang kwenta talaga yung provincial rate na yan. Dapat buwagin na yan. Dapat repasuhin na at pag-usapan na yung R A sixty-seven twenty-seven at umpisahan ng ipantay yung minimum wage N C R, Luzon, Visayas at Mindanao.